Pag nag-uusap kayo, na parang itong dapat ay trabaho nyo ay inaagaw ng mga legislators?
It's actually a sentiment that is being shared by many of the local chief executives, either league members of the League of Cities or League of Municipalities. Common yan na problema. Common yan na issue na nire-raise namin. At another issue na nire-raise din namin, Sec Ronald is, and Ami and Ed is, bakit ayaw niyong i-share yung mga pinapamigay ng mga lawmakers natin? Bakit ayaw niyong i-share sa amin yung listahan? No? Bakit hindi kayo transparent? Sa amin, pwede niyong i-check sa amin, sa social welfare, sa local government, kung sino nabigyan namin. Why is it na ayaw nilang ibigay sa amin yung listahan? Ano? At alam mo, sino ba nakakaalam kung ano situation sa ground? It's the local government. And specifically, the city social welfare. Kasi meron talagang due diligence na ginagawa niyan. Alam nila kung sino talaga nangangailangan ng pera. Alam nila kung sino yung mga indigent kasi nagkaroon yan ng mga survey. May tinatawag doon sa survey na yon to really determine kung sino yung mga nasa list of indigents. Ang nakakalungkot, pag ginawa ka na yan ng Kongreso, nako, ang binibigyan nila supporter. Tapos di ka basta-basta pwedeng pumasok. Dahil may pangalan ka dapat, supporter ba kita o hindi? <laughs> Supporter ba kita o hindi? Ano? Kaya nakakalungkot isipin na, kumbaga, panyan, election money. Kumbaga, ang nakakalungkot lang, sa ngayon, ang ibinibigay pa nila, yung pera pa ng bayan.